Hello, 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 hello! What up, what up, mga kabakyard? Dito na naman tayo sa kabundukan. Ayan. Dadaan na naman tayo sa putikan. Daanan namin putikan ito. Ayan, mga kabakyard. Ang daanan namin putikan. Ano? Putikan, putik. Madulas. Putik ang aming daanan. Ayan, oh. Oh, putik. Yan. Ay, ay, ay. Dito tayo sa taas. Para di gaano maputik. Doon ang putik eh. What up, what up? What up, what up, mga kabakyard? Nandito na naman ako. Tatawid na naman ako sa bundok. Kasi magsusundo ako sa anak ko. Ang labasan kasi nila 5:30. Ngayon, nag-aagahan ko. Para siyempre, mas maganda yung mauna doon. Makatambay pa, makapagpahinga. Kasi malayo pang lakarin. Ano pa? Ano, 2 kilometro. Tawid doon sa school ng aking anak. Eh, talagang ganun talaga. Magtsatsaga tayo. Kasi sayang din yung pamasahe. Eh, lakad na lang. Yung mga kakilala, may motor sila. Ayun. Nakamotor sila, ako wala mang motor. Eh, lakad-lakad lang tayo. Maliwanag. Ano, parang uulan na ito. Kaya may dala akong payong. Ano? Kasi pag umulan, di ba? Mamaya dito rin kami dadaan. Lakad pa rin kami. Sayang din kasi yung pamasahe. Ang pamasahe, eh, ano eh, kada isang biyahe, ano, 70.
Tingnan mo. Sayang yung semento. Ayan mga kabakyard, hanggang dito na lang aking video. Biso medyo mahaba na. Ganun lang ang sasabihin ko. Salamat sa suporta nyo. Yung mga kaibigan natin dyan, humingi ako ng suporta. Sana kung makadaan kayo sa aking channel, please subscribe at share na din. At pakisuporta rin ako. Maraming salamat. God bless sa inyong lahat. Bye-bye!